So yan guys, what's up, what's up, magandang hapon. So ngayon po ay Biyernes po ano. So ngayon, kakarating ko lang po galing trabaho. Nagulat po ako nung pagdating ko ay may dumating daw sa aking parcel. Eh hindi naman po ako yung nag-receive, yung aking ama. Ang problema, nagulat ako, ay hindi naman ako nagsha-Shopee, hindi naman ako nag-online online shop. Ngayon, may dumating sa akin ay maliit lang naman na halaga, maliit lang. So ako'y nagluluto lamang. Ang problema, hindi ako nag hindi ako nag-order sa online shop, hindi ako nag hindi ako nag hindi ako nag-order ng magayon. Ngayon, ito yung dumating. Nakapangalan sa akin, pero first name parehas, kaso lang yung last name ay hindi. Pero yung address, parehas lang din. Kaso lang, yung zip code, iba. one two three four. So, hindi alam kung anong zip code. May gumawa. May gumawa ng account. So, yung mga gumagawa ng account, huwag ako. Oo. Kaya hindi ako nag-online eh, dahil may marami talagang ano, maraming mga modus ngayon. Gagawa ng account, tapos hindi ka naman talaga umorder. Tapos darating sa iyo, babayadan mo. Ano? So ito, ito. So ang nakakatuwa dito, ito yung ito yung order. Manipis lang, maliit lang. Ito yun, oh. Oh. Ayan. Kita niyo? Ay. Oh. Kita niyo yan? Ito yung dumating sa aking sa akin. Si Maria, order baga ako ganito? Pambabae. Tapos, sa description, floral backpack fashion. Fresh student school bag. Oh, P U leather. Oh, order baga ako ng garne? Ha? Anong tingin nila sa akin? Ha? Ay! Aw. May panglikod pa. Ay! Aw. Diyos ko po. Yung mga gumagawa ng account, wag ako. Ha? Wag ako. O, kaya hindi po ako nag-online eh. Talagang hindi po ako nag-online shop. Matagal na po akong hindi talaga nag-online shop. Wait lamang, titimplahan ko lang po yung aking aking niluto.
Kaya sa mga nag- nag-online shop dyan, sa mga nagde-deliver, siguraduhin nyo naman na yung description ay tugma ba sa taong dinideliveran ninyo. Ano? Oh, yung mga gumagawa ng account, tinawagan ko nga yung number, eh, ayaw sumagot eh. Oh. Ayaw sumagot, nagre-ring lamang. Ito, ay, ano, itatali ko ba sa likod? Backpack niya, fashion nga eh, okay? Mm. Oh, di ba? Oh. Mm. Sexy, di ba? Oh. Kaya, wag na kayo magpapaloko, nagbabayad lang, eh hindi naman umorder. Ano ga? Ah. <laughs> Natatawa lamang ako dahil siyempre pagod sa drugs at pagod sa biyahe. Natatawa. Pagdating, eh hindi nga ako umorder. Hindi nga ako umorder ng ganito. At matagal na akong hindi nag-shop. Mm, mm. Ah, girl na girl na ako. Ah, ah, ano? Ano? Sige, online shop pa. Gumawa ka pa ng account. Damihan mo paggawa mo account. Oh. Mm. Ay paano? Paano to? Eh sino mag-claim? Alam ang gagamitin ko. Oh. Ay, pinagpapawisan sa inyo. Huh. Kayo talaga, online shop, online shop pa kayo.